Kamusta mga kaibigan, ako si Apple Explained at ngayon tatalakayin natin ang kasaysayan ng iOS. Ang paksang ito ang pumangalawa sa nagwagi sa botohan noong nakaraang linggo at kung hindi ka nakaboto, siguraduhin nakasubscribe ka. Sa ganitong paraan, lalabas ang botohan sa mobile feed mo at malalaman ko kung anong video ang gusto mong panoorin next. Tulad ng alam mo, ang iOS ay mobile operating system ng Apple para sa iPhone, iPod Touch at iPad. Ngayon, isa ang i-operating system sa pinakasikat na mobile operating system sa mundo kahit eksklusibo lang ito sa Apple hardware. Ihambing ito sa Android operating system na nililisensya ng Google sa iba't ibang hardware manufacturer at wireless carrier. Hindi natin tatalakayin ngayon kung alin sa mga pamamaraang ito ang mas maganda dahil sa video na ito, magfo-focus tayo sa kasaysayan ng iOS at ang pag-unlad nito mula dalawang libo at pito hanggang dalawang libo at labing walo. Noong dalawang libo't pito, inilabas ang unang bersyon ng iOS. Pero noon, hindi pa ito tinawag na iOS. Hindi pinangalanan ng Apple ang iPhone operating system hanggang dalawang libo at walo nang ilabas ang iPhone operating system dalawa. Sa puntong iyon, binabanggit lang ng marketing ng Apple na ang iPhone ay gumagamit ng bersyon ng Mac Operating System X, ang desktop operating system ng Apple. Ngayon, tinatawag ang unang i-operating system bilang iPhone Operating System isa. Makabago nun ang mga kakayahan ng operating system na ito. Tandaan, noong dalawang libo at anim nangunguna sa smartphone market ang BlackBerry at pinakamahusay ang operating system nito. Bagamat kung titingnan ngayon, mukhang napakaluma na nito. Napansin ng Apple ang mga kakulangan ng dating smartphones at naisip nilang gumawa ng mas kapaki-pakinabang at madaling gamitin na device. Ang device na iyon ay ang iPhone at ang tagumpay nito ay pangunahing dahil sa operating system nitong iPhone Operating System one na muling nagtakda ng kakayahan ng mobile device. Noong lumabas ang unang iPhone, inamin ng mga kakompetensya na nagulat sila at kinailangang balikan ang kanilang mga plano. Ano ang meron sa iPhone Operating System one kaya nagdulot ito ng malaking pagbabago? Nagpapatakbo ito ng apps na halos kapareho ng desktop version at madaling gamitin dahil sa multi-touch interface ng iPhone. Hindi na ganito sa ibang smartphone na may plastic na keyboard at button na nagpapahirap at nagpapakomplikado sa paggamit. Sa katunayan, marami sa mga tampok na kasama sa mga smartphone noon ay hindi naman talaga ginagamit ng mga customer dahil marami sa kanila ang hindi maintindihan kung paano ito gamitin. Isinama ni Steve Jobs ang chart na ito nang ipakilala ang iPhone para ipakita ang layunin nilang gawing pinakaabot kaya at user-friendly na smartphone ang iPhone.
Mas interesante sigurong pag-usapan kung ano ang wala sa iPhone Operating System one kaysa kung ano ang meron. Sa totoo lang, sa iPhone Operating System one, stock apps lang ang kasama sa telepono. Kahit noon, limitado pa rin ang mga application kumpara sa modernong iOS. Halimbawa, ang Messages ay sumusuporta lang noon sa short message service texting. Ibig sabihin, pwede ka lang magpadala at tumanggap ng text na hanggang isang daan at animnapung character, walang larawan, emoji o voice recording. At kung mas mahaba sa isang daan at animnapung character ang mensahe mo, automatiko itong hinahati sa ilang bahagi. Isa sa pinakamahalagang tampok na wala sa iOS one ay ang App Store, ngunit halos walang naapektuhan dito. Dahil noong dalawang libo't pito, ang iPhone ang pinakakompletong smartphone na umiiral noon. Kaya konti lang ang nagrereklamo sa kakulangan ng app noong unang labas ng iPhone. Kalaunan, lumakas ang demand sa third-party app development nang makita ng marami ang potential ng iPhone bilang plataporma ng mga developer. Sa paglunsad ng iPhone Operating System dalawa, naglabas ang Apple ng software development kit na nagpayag sa third-party developer gumawa ng app para sa iPhone sa unang pagkakataon. Hindi talaga iyon ang unang beses dahil matagal nang nakakapatakbo ng third-party apps ang jailbroken na iPhone, pero hindi ito suportado ng Apple. May iba pang maliliit na pagbabago sa iPhone Operating System dalawa gaya ng Always On Push Emails, Scientific Calculator at Google Street View at Maps, pero ang App Store ang pinakatampok na feature. Noong inilunsad, nag-alok ang App Store ng higit limang daang apps. Maaaring hindi kahanga-hanga ang bilang na yan kumpara sa dalawang milyong apps ngayon, pero malaking hakbang ito mula sa labinlimang stock apps ng iPhone Operating System isa. Dahil sa dami ng nagda-download ng apps, tinaasan sa iPhone Operating System tatlo ang home screen pages mula siyam hanggang labing isa, kaya kasya na ang halos isang daan at pitumpung apps. Dapat ko ring banggitin na ang iPhone Operating System tatlo ang unang bersyon na hindi ganap na suportado ng lahat ng iPhone dahil kulang ang orihinal na iPhone sa ilang bagong tampok. Kasama rito ang matagal nang hinihintay na cut, copy-paste, spotlight, voice memos at video recording sa iPhone tatlong G S. Para sa akin, pinakamahalagang dagdag sa iPhone Operating System tatlo ang suporta sa multimedia messaging service sa mensahe. Ibig sabihin, pwede nang magpadala at tumanggap ng larawan, contact, location, voice recording, at video message ang mga gumagamit. Ngayong panahon ng iPhone Operating System tatlo, inilunsad ang iPad. Kasabay nito, pinalitan ng Apple ang pangalan ng iPhone Operating System at ginawang iOperating System dahil ginagamit na rin ito ng ibang device bukod sa iPhone. Noong dalawang libo at sampu inilabas ng Apple ang iOS apat na may mga advanced na features gaya ng FaceTime video calling via Wi-Fi, mas pinahusay na multitasking, home screen folders na may hanggang labindalawang apps, lima x digital camera zoom, AirPlay, AirPrint at personal hotspot depende sa carrier support.
Kaya ang iOS four ay isang malaking upgrade na inilabas kasabay ng iPhone four, pero may isang problema. Ito ay tungkol sa algorithm na nagko-compute ng signal strength ng iPhone. Maaaring maliit lang ang isyung ito noon, pero nagdulot ito ng malaking public relations problema sa Apple na tinawag na AntennaGate. Kasi napansin ng mga gumagamit ng iPhone four na bumababa ng malaki ang kanilang network bars kapag hinahawakan nila ang kanilang telepono sa isang particular na paraan. Marami ang nag-isip na depekto sa disenyo ng bagong antenna system ng iPhone four ito, pero ang totoo, karamihan ng issue ay dahil sa algorithm ng signal strength ng iOS four. Naglabas ang Apple ng update na nag-ayos ng problema. Noong Oktubre dalawang libo at labing isa inilabas ang iOS five kasabay ng iPhone four S. Dito ipinakilala ang isa sa pinaka-iconic na tampok ng iPhone, si Siri. At noong unang inilabas si Siri, siya ang pinakamagaling na digital assistant sa merkado kahit na hindi na ito ang kaso nitong mga nakaraang taon. Ngayon, kabilang sa mahahalagang dagdag sa iOS five ang bagong notifications gaya ng passive banner alerts at Notification Center. At sa unang pagkakataon, pwede nang maihatid ang software updates sa iOS five ng over-the-air, ibig sabihin hindi mo na kailangang ikonekta ang iyong iPhone sa computer tuwing may available na update. Kasama rin ang multitasking gestures sa iPad, camera shortcuts sa lock screen, nakasync na iMessages sa iba't ibang device, group messaging, at native na emoji keyboard support. Dito rin pinalitan ang iPod app ng music at video apps. Dumating ang iOS six noong huling bahagi ng dalawang libo at labing dalawa at naging kilala dahil pinalitan nito ang Google Maps ng Apple Maps. Nagbigay ang Apple Maps ng mga tampok gaya ng turn-by-turn directions at flyover views sa ilang lugar, ngunit hindi nito matapatan ang detalye ng Google Maps. At halata iyon. Nang gumamit ng Apple Maps ang mga tao, napansin nilang hindi ito mapagkakatiwalaan. Madalas mali ang lokasyon, may mga lungsod na wala sa mapa at maraming establishmento ang maling pangalan. Dahil sa malaking problema sa Apple Maps, naglabas ng bukas na liham ng paghingi ng paumanhin si Tim Cook, Chief Executive Officer ng Apple, at inamin ang pagkadismaya ng mga tao at pagkukulang ng kumpanya sa kanilang world-class na produkto. Dahil sa matinding pagtatalo sa paghingi ng paumanhin, umalis si Scott Forstall, isang matagal na executive ng Apple noong panahong ito. Bukod sa Apple Maps, nagpakilala rin ang iOS six ng mga tampok tulad ng Passbook, mas pinahusay na Siri at shared features na malamang ginagamit mo pa rin ngayon. Photo streams, FaceTime gamit ang cellular at panorama mode. Nagdala ang iOS six ng mahahalagang pagpapabuti sa iPhone, ngunit naging malinaw lang ang halaga nito noong lumabas ang iOS seven. Dahil dito, napagtanto ng lahat na ang iOS six ang huling version na may klasikong skeuomorphic interface ng iPhone.
Sa ilalim ng pamumuno ni Jonathan Ive, ipinakilala ng iOS seven ang panahon ng flat design. Inalis nito ang mga reflection, anino, textura at interface ng app na parang totoong bagay. Ang pagbabagong ito ay talagang nakakagulat noong panahon na iyon at maraming mga gumagamit ang nadismaya sa flat at makulay na disenyo ng iOS seven. Nanindigan ang Apple sa decision kaya flat pa rin ang iOS interface hanggang ngayon. Ngayon, nagdala ang iOS seven ng higit pa sa bagong itsura. Tampok dito ang AirDrop, suporta sa CarPlay, mga bagong boses ni Siri, parallax na mga wallpaper, FaceTime audio at iTunes Radio. Malaking hakbang pasulong ang iOS seven para sa iPhone pero kailangan pa ng pag-ayos at optimization. Ibinigay ito ng Apple noong Setyembre dalawang libo at labing apat sa iOS eight. Pinadali nito ang seamless na integration ng iPhone sa Mac gamit ang handoff at continuity, kung saan pwedeng simulan ang gawain tulad ng pagsusulat ng email sa isang device at ituloy sa iba. Ibig sabihin, pwede kang tumanggap ng tawag at magpadala ng multimedia messaging service mula sa Mac mo. Isa sa pinakamalaking performance optimization sa iOS eight ay ang Metal, na tumulong sa mga developer na mas mahusay gamitin ang graphics processor ng iPhone kaya gumanda ang performance ng kanilang mga laro at apps. Iba pang mga tampok tulad ng HomeKit, Apple Pay at Hey Siri ay inianunsyo rin kasama ng iOS eight. Ngayon, ang taong dalawang libo't labing apat ay naging malaking taon para sa machine learning at sinamantala ng Apple ang teknolohiyang ito sa iOS nine na ipinakilala noong huling bahagi ng dalawang libo't labing lima. Ang pangunahing focus ng release na ito ay katalinuhan dahil nagpakilala ang iOS nine ng Proactive na pinagsama ang Siri at Search para bigyan ka ng contextual na information bago mo pa ito hilingin. Ngayon, tampok na ito ay isinama rin sa mga app tulad ng Mail, kung saan ang isang calendar event ay maaring automatikong malikha kapag may natagpuang petsa sa loob ng email. Nagpakilala rin ang iOS nine ng Low Power Mode, isang tampok na matagal nang hinihiling na nagbibigay sa iPhone ng dagdag na isang oras ng buhay ng baterya kapag umabot na ito sa dalawampung porsyento. Ilan pa sa mga mahahalagang tampok ay ang pagkakaroon ng upper at lowercase na keyboard at suporta para sa wireless na CarPlay. Sa puntong ito, may isang tampok na gustong-gusto ng maraming gumagamit.
I so emoticons about the native the app.
Karamihan sa mga gumagamit ay hindi gumagamit ng Stocks app at mas gusto itong tanggalin sa home screen. Nakuha nila ang feature na iyon sa iOS ten noong dalawang libo at labing anim, pero marami ring mga inaabangang dagdag sa iOS ten tulad ng Raise to Wake, pag-unlock gamit ang home button, multi-page na control center, at universal clipboard na nagpapahintulot na makopya ang mga elemento sa isang device at maidikit sa iba pa.
Kahit may bagong control center sa iOS ten, binago ulit ito ng Apple sa iOS labing isa matapos lang ang isang taon. Sa pagkakataong ito, dinala nito ang lahat ng control sa isang buong screen na pahina na pwedeng i-customize ng mga user ayon sa gusto nila. Ang pangunahing focus ng iOS labing isa ay augmented reality. Naglabas ang Apple ng Augmented Reality Kit para payagan ang mga developer na maglagay ng advanced augmented reality technology sa kanilang apps. Sa iPad, nagdala ang iOS labing isa ng mga productivity feature tulad ng drag and drop, bagong multitasking at suporta sa apat na aktibong app ng sabay. Ngayon, ang pinakabagong version, iOS labindalawa, ay available na para i-download simula Setyembre labimpito, dalawang libo't labing walo at hindi lang nito pinapataas ang performance ng device ng pitungpung porsyento, kundi may mga kapaki-pakinabang din itong productivity features tulad ng screen time na nagbibigay ng detalyadong ulat kung gaano karaming oras ang ginugugol mo sa iyong device at kung ano ang ginagawa mo. Merong Siri shortcuts na pumapayag sa users mag-program ng sunod-sunod na aksyon na automatikong mangyari sa takdang oras. Halimbawa, pwedeng itakda ng user na bumukas ang ilaw, magsimula ang coffee maker, at ipakita ng iPhone ang news app sa umaga. Pero syempre, ito ay kung nakakonekta ang iyong mga appliances at ilaw sa pamamagitan ng HomeKit. Ngayon, marami pang features tulad ng ARKit dalawa, Measure at Do Not Disturb habang natutulog, pero pinakagusto ko kung gaano kaayos gumana ang iOS Dos sa mga lumang device. Maraming beta testers ang nagsabing bumilis ang lumang iPhone nila pagkatapos ng update at kung totoo ito sa lahat, sa tingin ko mahalaga ito sa iOS Dos. Yan ang kasaysayan ng iOS. Para bumoto sa susunod na topic, mag-subscribe. Salamat sa panonood. Kita tayo sa susunod.